Magandang gabi sa inyong lahat, aking mga kabisyo sa negosyo. Ito na naman ang inyong Kuya Juan, ang mentor ng bayan. At medyo matagal-tagal na po tayong hindi nagkita-kita at hindi nagkarinigan. Ano po? Medyo busy po ang inyong Kuya Juan at ngayon medyo binigyan ko po ng oras, panahon at pagkakataon na kayo ay aking makadaupang palad dito po sa YouTube at Facebook at nais ko kayong kamustahin na sobrang init ng ating panahon. Ngayon ay nakatutok nga sa akin yung <laughs> electric fan at medyo kulang pa. Kasi di pa natin nakakabit yung aircon kaya mainit-init pa. Pero konting tiis-tiis pa. Ayan. So, talagang ito yung panahon ng summer kaya wala po tayong magagawa. So, mga kabisyo, gaya ng pagnenegosyo ay kailangan maging matatag tayo. Hindi lahat ng panahon may benta, hindi lahat ng panahon ay masaya kasi kumikita tayo. May mga pagkakataon na may dumarating na tag-init, may mga dumarating na tag-ulan sa pagnenegosyo. Kaya, syempre, unpredictable pati ang gaya ng weather natin ngayon. Ganon din ang pagnenegosyo. Kaya kailangan ay talagang inaaral natin kung ano yung nararapat natin gawin upang mapanatili natin ang takbo ano ng ating negosyo. Kaya hindi mahalaga, no, na tayo'y may kapital lamang para sabihin natin na madali na magnegosyo. Kasi sa pagnenegosyo, hindi lang naman pera ang kapital na kailangan i-invest natin dyan. Kailangan din natin yung talento, hindi kailangan magaling kaagad. Although ako, naniniwala ako na kailangan natin gamitin yung mga talento na bigay ng Diyos, yung mga talento na natutunan na natin dito sa mundo. And pero hindi tayo dapat yung nakukontento lamang sa kung ano yung meron tayo. In short, kailangan nating i-develop ang mga ito. Kung ikaw sa tingin mo ay walang kakayahan sa isang bagay or sa tingin mo wala kang talento sa isang bagay, ay pwede mo naman itong gawan ng paraan, pwede mo itong aralin, pwede mong i-develop yung sarili mo. Marami tayong pwedeng channels na pwedeng gamitin sa pag-enhance ng sarili nating mga kakayahan. Kagaya na lamang ng YouTube, kagaya ng panonood nyo sa aking mga vlogs, mga contents, at maging ng mga ibang mga life coaches, mga mentors, business mentors, business coaches, yan. So piliin nyo lamang po kung ano yung mga naririnig ninyo, kung ano yung mga pinapakinggan ninyo. Kasi hindi naman po lahat ng naririnig natin ay aplikable mismo sa ating araw-araw na pagnenegosyo, sa ating araw-araw na pamumuhay. So, kailangan maging wais tayo sa pagpili kung ano yung kailangang pakinggan at sundan na pattern upang mai-apply natin, hindi lamang sa pagnenegosyo, kundi sa ating araw-araw na pamumuhay. At naniniwala ako lahat naman po ng pinanganak sa mundong ibabaw ay may kakayahang umunawa at matatalino po tayong lahat. Wala pong nilikha ang Diyos na bobo. Ano? Nagiging mahina lang siguro ang utak natin kapag hindi natin talaga ito hinasa. Kagaya ng isang kutsilyo, hindi naman po yan tatalas kung hindi natin siya hahasain. Kagaya ng palagi kong sinasabi, ang isang lapis, hindi po yan susulat hanggat hindi siya hinahawakan ng isang tao. At syempre, pangalawa, kailangan po siyang tasahan. Bakit kailangan natin i-sharpen? Because there is something good in it. Merong nandun sa loob ng lapis na yun yung pinakamahalagang sangkap, elemento, na kailangang lumabas, kaya kailangang tasahan. And in case na mayroon po tayong pagkakamali sa buhay, or pagkakamali, yung lapis na naisulat o naimarka, pwede nating iwasto sa pamamagitan ng eraser. At ang panghuli, tandaan natin na ang lapis ginawa yan upang magmarka, upang gamitin pansulat. Ganon din po ang buhay ng isang tao. At palagi ko pong sinasabi na ako mismo, yung lapis na yan, simpleng lapis na yan, yan ang guiding, anong tawag dito, parang source of inspiration ko bilang tao. Kasi bilang lapis, kailangan may maghahawak sa atin. And gagaya ko, I let God control my life. Actually, pag ako'y nananalangin, I don't pray and ask for something. Ganito ako manalangin, Lord, You know all of me. You know my heart, and I understand that whatever you wanted me to do and to become is should be according to your will. So, let thy will be done, O Lord, and grant me everything that you wanted me to have. Ganun lang kasimple. And of course, I always pray for forgiveness every day. Kasi hindi naman po ako perpektong tao. Syempre, may mga petty things tayong nagagawa, mga maliliit na bagay, maliit, malaki, hindi natin alam. Wala akong karapatan na husgahan yung sarili ko. Bagaman sarili ko to, dahil ang tanging judge lang natin, ang tanging tagapaghusga ay ang Diyos. So, kung hindi natin dapat husgaan ang ibang tao, ganun din dapat ang sarili natin. Mali po na husgahan din natin ang ating sarili. At dahil Diyos lang talaga ang may karapatan at may kakayahang manghusga sa atin. But of course, kagaya ng sa lapis, we have the right to correct, erase whatever mistake na nako-commit natin. So, every day, meron po tayo niyan, hindi natin lang alam kung ano, minsan alam natin. So, depende na lang po yan sa atin, no? And of course, importante maging honest tayo sa sarili natin. Kasi kung sarili na po natin, niloloko pa natin, sino pa magtitiwala sa atin, <laughs> di ba? So, number one talagang rule yan, huwag mong lokohin yung sarili mo. Yan. So, una, let somebody hold you, take hold or take control of your life. O pangalawa is, tandaan mo na there is something good in you, or you need to be sharpened in order for you to write. Kasi may something good in you, no? Ay, actually, either way, pareho lang yan, no? Magkasunod. Pero importante, nasusunod mo na kailangan kang tasahan para lumabas yung iyong mga talento, yung mga skills mo. And pwede ring mauna si something good in you na i-develop mo, tapos tasahan mo sarili mo, di ba? You have to hone your skills. We have to be watchful sa ating mga ginagawa araw-araw. Kasi syempre, pag di natin yan nababantayan, di na natin alam. Maaring ibang tao nakikita natin, ay nakikita nila sa atin, pero they don't bother to tell us na, ay, ikaw may mali kang ginagawa, di ba? Or may mga ibang tao, ayaw naman ng ko-correct ng kapwa. Although ako, gawain ko <laughs> minsan nagko-correct ng kapwa, pero pinipili ko lang. Siyempre, pag anak ko, i-correct ko. Pag ibang tao, hindi naman basta-basta unless I was given the opportunity, no, na i-rectify ko kung ano man yung nakikita ko sa kanila. Kasi may mga mangilan-ngilan na yan. May mga friends ako na sabi, "Juan, Kung may mga nakita ka sa amin na hindi naman kagandahan na mga kilos namin, just let us know kasi gusto namin din na mahasa ito. So, may mga ganong factors, may mga ganong friends tayo na they wanted to be corrected and rectified. Yan. So, and then, remember na mayroon tayong eraser. We are provided with erasers para in case na may pagkakamali, pwede natin i-correct yan. Ayan, tandaan nyo palagi yan. Hindi naman lang pagka na-correct ka, nalaman nila na gano'n eh, tapos na, hindi. We have to check on those things, no? Kung totoo ba yung sinabi nila sa atin, basta tanggapin lang natin. Pero i-check natin, i-back check natin yung sarili natin kung totoo ba na may mga nakakalimutan tayo, nakakaligtaang gawin. Minsan sa mga attitudes natin, nasosobrahan na natin. Minsan may nasasaktan tayong mga tao na hindi pala natin napapansin, no? And so, kailangan i-correct natin yung mga yon, no? Yan. And of course, yung isa is we have to leave a mark, gaya ng lapis. Ang lapis ay ginawa para sumulat. Ganon din ang buhay ng tao, ganon din ikaw, ako, na ginawa para sa isang purpose, no? Lahat naman tayo dito sa mundo may purpose. Mayroon tayong kanya-kanyang dahilan, kadahilanan kung bakit tayo na-create or na likha dito sa mundo. Kaya it's up for us to find our own purposes, no? Each of our purposes. Kasi life is too short. So, kailangan mayroon tayong maiwang legacy dito sa mundo. Ano? So, kailangan ay alam natin na meron tayong remembrance na maiiwan sa bawat isa. Hindi lang yung nabuhay ka dito, parang bula, biglang nawala, wala ka ng trace, hindi ganon. So, dapat kailangan parang mga dinosaurs din tayo na may mga fossil fuels na nagpapaalala na they once existed once upon a time, and maging yung kanilang mga skeletal remains are enough basis for their existence. Yan. So, ganun din dapat tayo na kung ano man tayo ngayon, let us show our fellow men na may tayong naiambag sa buhay nila kahit papaano. Ayan. So, guys, maraming salamat sa inyong pakikinig. And tomorrow night again ay mag-content na naman ako. Mag-suggest naman po kayo kung ano sa tingin nyo yung maganda na pag-usapan natin. Ano? At Feel free, no, to criticize me. I'm open for criticism po. Basta wala naman pong ano, below the belt, no? Kasi minsan may mga nang criticize na masyadong below the belt. Yan. At syempre, nakakaano po yan, nakakasira po yan ng imahe ninyo. Lalo na po pag kayo'y mga kilala na palagi sa nakikitang palagi sa simbahan o mga nagpo-post-post ng salita ng Diyos, tapos biglang mag-criticize kayo ng below the belt. So, okay lang naman mag-criticize ng kapwa. Huwag lang po ang below the belt. So long as yung criticism natin is constructive criticism. Again, inuulit ko po, constructive criticism. Ano po yung constructive criticism? Ito po yung pagtira, okay? Direktahan na po tayo. Pagtira ng may kabuluhan. Paano po natin gagawin yon? Kunwari, nag-post ako, doon niyo po ba ako titirahin? Hindi po. Feel free po, i-message niyo po ako sa Messenger. Kung may hinanakit po kayo, pwede niyo pong sabihin doon, no? Wag na wag po naman sana sa comment box sa Facebook, sa ano, sa post sa Facebook. Kasi po, yung pagki-criticize niyo na yan, ang akala niyo po kayo ay lumalabas na magaling, hindi po. Nagkakamali po kayo. Kasi one time, may nangyari sa akin, criticize ako doon. Eh, maraming nag-chat sa akin, yung sympathy ng tao napunta tuloy sa akin. Din, although hindi ko naman hinihingi, no? Pero ang punto ko lang po, kayo po mismo yung sumisira sa inyong pangalan kapag po nang criticize kayo ng tao doon mo mismo or tumitira kayo ng tao doon mismo sa post. Kasi nakikita po nila, akala nila ang bait-bait nyo sa simbahan, tapos means, yun pala, kung makasalita kayo, kala nyo kung sinong perpekto po kayo. Kaya ako po, nakikiusap lamang po, no? Para hindi naman po kayo yung masira. Pwede nyo akong murahin sa Messenger if that's what all you want. Pwede, pwede po, at least tayo lang nakakaalam. Pero kung pag idadaan nyo sa Facebook page na dun sa, ay sa Facebook post, eh, kayo po ang masisira. Sayang po yung pinagpaguran ninyo na pinakitang mabait kayo, tapos biglang ganun na lang po yung magiging tingin ng mga tao. Ano po? So ako, pakiusap lang po yan, pero kung gusto nyo pa rin panindigan yan, go ahead po. You are free to do that. Ayan. Maraming salamat po ulit sa pakikinig and shout out po sa mga nais pong magnegosyo, sa mga nais po na magpa-mentor sa akin, magpa-life coach. So hindi po ako perpekto, ha? Hindi ako perpekto, pero kahit papano may nalalaman po tayo na pwedeng maiambag sa inyo. Gagaya ng isang doktor. Ang isang doktor, hindi naman po yan kayang pagalingin yung sarili niyang sakit, pero kaya niyang magpagaling ng ibang tao. Doon na lang po natin ibase, no? So, baka mamaya sabihin ng iba po dyan na, gagaling-galing naman, life coach, life coach yan, mentor, mentor yan, eh, sarili niya, hindi niya kayang maging perpekto or kwan, or hindi niya kayang ayusin sarili niyang buhay. So, may mga ganun po kasi, no? So, pasintabi po sa mga ganun mag-isip. Sana nga po ay matanggal na yung mga negative na mindset natin, negative mentalities natin, at mawala na rin po yung pagkatirador natin sa kapwa. Ayan. So, ako po ay, anong tawag dito? Marami nang pinagdaanan sa buhay, marami nang pains, marami nang failures. Minsan nga po, may isang tao nagsabi sa akin na, "You are a failure." Imagine, in my face, sabihin yung ganon. Hinding-hindi ko po makakalimutan yun all my life. Hindi sa hindi ko napatawad yung tao, pero parang alam nyo yung pain, andun yung scar sa puso ko. Sabi nga nila, mas maganda na physical na lang yung injury na in-inflict mo sa ibang tao, bugbugin mo, suntukin mo, sugatan mo, physically. Pero wag naman po sana sa emotional aspect. Kasi alam nyo, pag emotional aspect na yung natamaan, I tell you guys, habang buhay yan, matatandaan ng tao. Kaya sana po ay pagpasensyahan nyo na rin ako kung kayo po ay isa sa mga minsan kapag ako'y tinitira din, eh, napaparinggan ko <laughs> siguro yung mga iba, kagaya nung mga tumitira sa akin dyan na nagsasabing atheist ako. Hello po, shout out po sa inyo. Napatawad ko na po kayo, pero ang mahirap lang po doon ay ang makalimot, sa totoo lang. Well, yes, I am a Christian. I am a Christian. I am not an atheist, for you to know. Pero hindi po ako yung perpektong Kristiyano. I tell you. Dahil unang-una, wala pong perpektong tao. But I'm trying to be as perfect as possible. Pero alam ko, hindi ko kaya bilang isang tao. Hindi rin po ako yung self-righteous. Hindi ako nagsasabi na napakabait ko. Hindi po. Marami din po akong kasiraan, marami akong flaws, no? Ako'y isang Kristiyano and I am proud to be called a Christian. Pero Again, hindi ako yung nagsasabi na ako sa langit ang bagsak ko. Although gusto kong pumunta ng langit, and I'm trying to be one of those candidates na pwedeng mapunta sa langit. Pero, syempre, only God has the right to judge me. Again, maraming salamat po. Medyo humahaba na po. May gagawin pa po tayo. So, bukas ulit ng gabi, I'm hoping na makapag-content naman ako. So, sana po ay post nyo dyan, i-comment nyo kung ano yung mga gusto nyong topics at araw-arawin na po natin, dadalas-dalasan na po natin gagawin ito. Maraming salamat. Good night and God bless everybody. Mga kabisyo, parati po kayong manood, makinig at umantabay sa ating mga programa. And meron po kaming isang project na niluluto. Meron po akong isang katandem na PWD at senior citizen na seasoned sa buhay or marami na rin pong karanasan sa buhay. I'm sure na mawiwili po kayo, mag enjoy po kayo doon. At may mga iba pa po tayong mga gagawin na makabuluhan upang marami po ang mabenepisyo, marami po ang matuto. Ayan, maraming salamat po. Good night. God bless everyone.